So, gikan na mig swimming class in today's video, no?
Hey guys!
I'm Richel, currently living and working here in Romania.
First
First day sa akong alaga mag-swimming class karon, mga guys.
So,
Alas diyes din nagsugod niya, thirty minutes silang klase.
silang
Silang duha siyang kuya. Human siyang kuya og langoy-langoy.
hinatid
Hatid na siya ng nanay niya sa school. Grabe jud siguro to niyang kapuya. So ngayon dito sa Romania, nag-start na siyang umuulan.
man syempre
Malamig na rin sa labas, mga guys. Pero kung lalabas kayo, mga guys, dapat nakasapatos kayo.
ayun
Pagkatapos kumain ng alaga ko, dinala ko na siya sa kanyang kwarto.
yan yung
Pinaka-routine niya, mga guys, after eating, matutulog na siya.
since hindi mag
Hindi ako sumabay kumain sa kanya. Maghahanap tayo ng makakain natin dito. By the way guys, marami kaming mga food dito.
kasi
Every Friday, yung mga amo ko pumupunta sa lola.
ta
Tapos pagka-uwi ng Sunday, nagdadala sila ng maraming pagkain.
para
Para initin na lang namin the rest of the days.
so
Bale, may toka akong two to three times na cooking every week.
pero
Minsan lang ako nakakapagluto, mga guys.
min yung
Minsan hindi na rin ako nakapagluto. Amo ko ang magluluto or minsan nag-order kami sa labas.
so
Bale, yung trabaho ko nga pala dito, mga guys, is nanny.
ni at ko.
Nakatoka lang ako sa bata. Masaya ako sa trabaho ko. So bale, dalawa nga pala to sila, mga guys. Si kuya niya naka-child care three.